Wala na noon kung asa nga ita.
Magandang hapon mga kabisdak. Meron lang akong uh, i-play na dalawang video. Una, itong video ni Dayunyor na mistulang nawala ho siya sa sarili dito mga kabisdak. At hindi niya alam kung anong gagawin niya, saan siya pupwesto. At as in, parang lutang talaga guys, lutang moment ika nga. Pero bago po natin i-play yung video niya, kasi saglit lang naman ho, gulat na gulat nga po yung <laughs> kanyang mga gabinete dyan eh. Para bang nakita nila, uy, saan ba si Mister President? Para bang uuwi na. Eh, in fact, kakaumpisa lang yata talaga ng naturang event at kakarating lang din ni Dayunyor. Uuwi agad. Pero bago natin i-play yan, balikan muna natin itong kaganapang ito kay Tatay Digong. Dahil hindi po ito naha-highlights ng mga Duterte diehard political vlogger. Dahil yung videong itong ipapalabas ko sa inyo, ito yung moment na nagsasalita si Tatay Digong sa Hakbang Maisog Rally sa Dumaguete. Naawa ako dito kay Tatay Digong eh. Kasi nga, habang nagsasalita siya, ay biglang may maingay na lumabas. Talagang binastos si Tatay Digong dito. At kung nandoon lang ako guys, siguro mapamura ako dito sa galit. Dahil yung isang Duterte, mahal ng taong bayan, habang nagsasalita, ay binastos ng mga alipuris ng Marcos admin. Hindi ito napag-usapan sa mainstream media at sa mga political vlogger, hindi rin naipalabas. Pero gusto ko lang i-highlights po natin upang malaman ng maraming Pilipino kung gaano kabastos ang mga galit sa mga Duterte. Panoorin po natin mga kabisdak. Ayan o, may biglang umingay. Hindi natin alam, parang fire truck. Napahinto dyan si Tatay Digong eh. Ambulance ba? Ayan o. Sabi nga nila, curfew. Gulat lahat ng tao dyan.
Bila humuhurot pa ng baterya ng buwang. Yun mga ganon. Ewan ko kung sinasadya yan.
Hmm.
At uh, may curfew.
Tingnan mo, napahinto si Tatay Digong.
Ano man, ano man, ten P M, ten P M, mga muli na mo? Ano ng pulis na mga Roy Buang, undang diya. Nawala na naman kung asa ka ita.
Hmm. Tingnan nyo ho. Ganon ang ginawa nilang pambabastos kay Tatay Digong. Maliwanag guys, sinasadya eh. Habang nagsalita ho ang dating Pangulo. Grabe ang lakas at nawala ho dyan si Tatay Digong sa kanyang talumpati. Ito ho yung patunay. Itong Marcos admin, nagpapakita lang ho talaga sila ng kanilang tunay na ugali. Mantakin mo, bakit pinapaingay ninyo yan? Ang tawag sa inyo dyan, wala kayong respeto sa isang dating presidente na may nagawa sa ating bayan na maganda. At kayo po mismo dyan ay natulungan, mga Marcoses. Pero bakit ganito ang ginagawa ng mga alipores ninyo? Binabastos ninyo si Tatay Digong. Pero hito kayo ngayon. Hindi naman namin ito palampasin. Meron din naman kaming nakitang video ni Dayunyor na talagang wala ho siya sa sarili dito guys eh. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Ito hindi ito pambabastos ha. Dahil nakita lang namin sa social media at gusto lang namin din pag-usapan ito. Lalo na po itong pangulo na ito, si Dayunyor, ay merong isyu sa ipinagbabawal na pulburon. Hanggang ngayon mainit yung Pedialyx. O ngayon, pag mga ganitong kaganapan, hindi pwedeng palampasin namin. Nang makaganti man lang kami sa inyo, mga bastos na mga supporters ni Dayunyor. Panoorin po ninyo kung paano susuray-suray itong si Dayunyor at maliwanag na hindi niya alam ang kanyang ginagawa dito. Panoorin natin mga kabisdak ang bidyong ito. Ayan po, dumating dyan si Dayunyor. Ah, mano-mano sila ni Zubiri. Nandun yung anak niya. Nandun yung executive secretary. Tapos si Tambaloslos. Shake hands din. Tingnan mo saan siya pupunta. Saan ka pupunta? Lumampas. Oh, nagulat. Oh. Sabi ng isang babae, executive secretary, o ano, secretary din yata yun. Dito ka sir, dito ka sir. O saka pa siya pumunta doon sa kanyang pwesto.
Isa pa ha, isa pa, isa pa. Tingnan niyo po. Hmm. Ayan, dumating siya dyan. Si Zubiri. Oh. Oh, tapos, sinalubong niya si Tambaloslos dyan ha. Tingnan mo si Tambaloslos. Hindi niya alam ginagawa niya dito. Parang uuwi na. Kakarating lang. Ngayon, dumiretso siya. Ayan. Tingnan mo yung isa. Sekretary din po ito. Department of Budget and Management ba ito? Yung babae. Sabi niya, sir, dito ka, sir, dito ka, sir. Kasi dumiretso si Dayunyor, lumampas sa kanyang pwesto, sa kanyang upuan. O, play natin uli. House. Oh, lumampas siya dyan. Sabi, parang sa isip-isip niya, tika, saan pala ako pupwesto? Hindi niya alam eh. O, tuloy natin konti. Ayan. Tinuro. Tinuro na, sir, dito, sir, dito, sir, dito ka sa tabi. Kasi si Tambaloslos kasi, namistulang presidente din kasi ang loko, oh. Ayan siya dyan. Lumapit, sir. Ito, inano, sir, doon ka, doon ka, sir, doon ka. O baka sa isip-isip ni Dayunyor, oh, doon pala ako. Yan, doon ka, sir, sa gilid. Play natin. Uli. Oh. Oh, tingnan nyo. Saka pa siya pumwesto. Hindi niya alam <laughs> kung saan siya pupunta. Hindi niya alam yung kanyang ginagawa. Ito ho yung nakakatakot, mga kabisdak. Yung presidente natin, mukhang may problema ho talaga ito, guys. Kaya dapat sabay-sabay tayo manawagan ng hair follicle drug test. Kasi kita mo naman yung galaw niya. Parang wala sa sarili.